Ha? Ayun o, hindi maanghang.
Saan natin?
Inggitin ko lang mga nasa ano. Nasa Brunei. <laughs> Mahilig niyan eh. Sabi mo kay Ate Jonah, Ate Jonah!
Ate Jonah, hello!
Isaw ka mo, isaw.
Isaw!
Sa Ate Alet.
Sa, ano?
Si Ate Alet?
Sa Ate Alice?
Oo.
Tapos,
Alin to, bebe?
yung, siomai.
Ano tinatanggal mo?
Sile.
Kaya mo na yan. Please. Gusto ko ng palabok.
Ano palabok, mami?
Palabok sa Jollibee.
Bumili ka.
Ikaw, ano gusto mo?
Spaghetti. With ice cream. Kaya Ate Alice, kain ulit tayo siomai. Inom ulit tayo gulaman rin. Uy!
<laughs>
Tapos kain tayo Jollibee.
We're having spaghetti for merienda. Ay, yung kolokoy kumukuha ng fork. Bilis! Hindi, paghaluin natin yung ano, Sarsi. Tapos,
Go!
Sprite. Half half. Tikman mo, masarap yan.
Haluin mo.
Halo na yan.
<laughs> Ano, masarap?
Tikman mo. Ang sarap niya. Tama. Anong lasa?
Hindi masarap, ganun pa rin.
Ganun pa rin. <laughs> Anong lasa?
Alak?
Alak. Sila na. Galing CR. Bilis! Tapusin mo na to. <laughs> Tapusin mo na yan. Nag-wash ka ng hands mo?
Pusin mo na. Pusin mo na, ha?
Nag-wash ka ng hands mo? Ubusin mo na, isang subo na lang, oh.
May laro ako doon sa may
Ubusin mo na yan.
fun room.
Tingnan mo yung itsura ng bibig mo, oh.
May.
Wala tayong pera.
Bakit?
Anong bakit? Kailangan ng token doon, oh. Wala naman tayong pera. O ano, ang gagawin ko dyan sa ATM?
Hindi pala.
Hingi pera, <laughs> ano, magic? Hingi pera. <laughs>
Prap, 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 the mo.
Ano na? Lapit naman.
Hello! Me! Hello ka kay Prince!
Puro puwet ko yung inaano mo. O, sabi mo.
Hi, Prince! Nandyan ka ba?
Ano?
Hi, Prince! Hi, Jollibee!
Window shopping na lang tayo. Kasi wala tayong pera. Na? Kung ngayon. Foot cleaner. Oh, made in China. <laughs> Pedicure kit.
Ito.
For only.
Me.
Ilang price? Ay, naku! Ang dami mo na naman laruan na ganyan. Kalat na naman yan.
Eh, sabi mo sa...
Ano?
Yung naglalakad lagi dito na ano.
Mumura ang tinda. Nasa taas. Ay, iwan mo to doon.
Ah, ano yan? Okay na yan.
Walang magpapabili ah. Wala tayong pera. Kuha ka ng basket.
Ha?
Kuha ka ng basket.
Bakit?
Opo.
Bakit?
Bili tayo itong tissue oh. Tissue. Ay, ang mahal. 25 lang to eh. Mahal naman dito. Grabe. How much? 29.
Baka 25.
Wait, see?
Halika!
No, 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 no.
Ay, ano yun nun?
Ano?
Dito sa ano? Dinosaur.
Yung ganito mo wala na oh, di ba?
Diyan. Ano, puti yung akin eh.
Asa na, kalat-kalat na rin.
Ito! May dinosaur.
Same.
Ay, sabi ko.
Maganda oh.
Magdala ko ng ballpen.
Dami maganda, wala lang pambili.
Eh.
Mga mura lang kasi. Ano? Eto lang, ano oh.
Pasok ulit. Eh.
What?
Pag may pasok ulit, ano tayo?
Shirt, no?
Ha?
Sweatshirt.
Shirt?
Sweatshirt. Sweatshirt. Anong ginagamit dito? Token?
Oo.
Sana. Ano naman gagawin mo?
Laro ako sa...
Bili kang token, ah. Huwag dyan, doon. Kano? 5. Ah.
Basketball.
Ilang token sa isang ano, miss? Kunwari sa basketball. Ah, isa lang.
Sima, isa lang, isa lang.
Hindi. 20 pesos na.
No?
Ayan. Ubusin mo na lahat yan. Ito pa. Ito pa, miss, oh. Bali, 30. Kulang pa na isa. Bali, 30 pesos. Ah, okay na. <laughs>
Kaya?
Huwag mo ubusin, ah. Ayan na. Ber. Wow! <laughs>
Wow! May nalaglag!
Wala ka pang nasushoot.
Eh, may naisa akong shoot!
Naku, nag-dribble pa. Wow!
Sabi ko na sir, kaya ko pa.
Go na, wala ka ng time. Bong! <laughs> Wala na. Wala na. Wala na.
Oh, lagay ko tayo.
Huwag na dyan. Dalawa yata.
Oh, ito!
Ayoko.
Ito
Teka na.
Wala na! Okay na! Matatalo!
Bahala ka. Ay, mga video okay, oh. Tayo na lang ako, tatayo na lang ako sa kabayo. Karera ng kabayo. Saan na yun? Wala, ba't bumula na, kuya?
Pag marami na kasi naluluto na bula.
Ah, parang yung ano din, yung... Ano ba yun? Yung chicharon, no? Nabula din yan.
Pero pag bago pa lang, yung konti pa lang naluluto. Marami na kasi narina sa ilalim eh.
Ah.
May akin na yung Ninja Turtle.
Ha?
Akin na yung Ninja Turtle.
Umakyat ka na.
Akin na nga muna yun. Akin na nga muna yun.
Ano palabas yan, boy? Akyat na tayo.
Mamaya, kumuna dito.
Wala, nakatakot. <laughs> Tulog na si Daddy. Morlog na. Ipasok pa yun mamaya.